Ya, si Idol yun naman testing. <laughs>
Marami ang nagtatanong bakit wala na tayong upload sa YouTube. Ayan na yung mga idol, yung kasagutan natin. Busy tayo, di tayo nakapag-fishing dahil meron tayong isang bagong bangka. Bagong bangka na maliit. Yan. Ito yung pinagkaabalahan natin ngayon mga idol. Yan na yung bagong bangka natin. May pintura na. Yan. Tapos siguro Sabado. Pag natapos to, i-test drive na natin to. Yan siya guys. Medyo malapit na matapos. Yan. Napakaangas yung bangka natin. Lapit na. Yan yung bangka natin. Littering na tayo guys. Jhay Mandaragat T V. Littering na natin guys. Naglilittering na tayo, Jhay Mandaragat T V. Angas. Guys, ayan yung littering natin. Medyo, pero di pa tapos yan guys ha. Ayan, medyo ano lang tayo. Medyo practice pa lang. <laughs> Pero kaysa naman magbayad tayo. Ayan guys. Ayan po yung pangalan natin, Jhay Mandaragat T V. Ayan din yung nasa YouTube channel natin guys.
Sabado. Lalabas na natin yan. Tapos na yung bangka natin. Poging-pogi. Ayos. Yan. R G T. Jhay Mandaragat T V. Yan. Yan, Barreto. Barreto yan guys. Yan. Kabila din. Ganun pa rin. Ayos. Kaya lang, di pa natin malabas ngayon to dahil ayan, busy pa tayo. Sa twenty-nine holiday. twenty-nine na natin to. Ayos. Dami natin handa oh. Pogi na yung bangka natin. Ayos, ngayong araw, ilalabas na natin yung bangka natin. Pababa na natin to sa dagat. Yan. Tapos din. Pero dito guys, di pa natin nalagyan dahil naubusan na tayo ng plywood. Wala tayong paglalagyan. Ibababa na natin yan guys ngayon. Okay. Guys, ayan na yung bangka natin guys. Salamat sa mga nagbuhat, tumulong. Yan. Ayos, abang na lang mamaya. Ito na sa dagat guys. Ayan na yung bangka natin. Kalapag na sa dagat. Talian muna natin yan. Testing na.
Oh, Mike.
Buka na natin.
Tama mo si Boss Leo.
Kailangan lang muna.
Ya, si Idol Joy na matetesting. <laughs> Ganda lang andar niya eh. Gusto ko na banda rito. Doon ka umupo sa upuan. Masyado nakatigala eh. Pag umandar.
Layo na ni Idol J, layo na. Ayos na, di ba?
Nagpalya lang kanina makina. Makina, nagpalya lang kanina siguro. So guys, ito na yung bangka natin guys. Oh, yan na. Shout out.
Shout out sa mga mga tatay at nanay ko.
Oo nga po, nandito kami.
Salamat sa inyo, binuhay niyo ako.
Shout out sa mga tiga trese dyan! Shout out sa mga taga trese dyan! Sana pumunta. Hey!
Shout out sa mga kabataan dyan, nak, anong ulam?
<laughs>
Magluto-luto rin kayo na! Nak, anong ulam, nak? Ma, anong ulam? T B S!
Yan.
T B S ka!
Ayan guys, mga batang trese. Ayan.
Ang ina, sinunod ko. Katangan ko na lang.
Ayan yung bangka natin guys. Ayan.
T B S!
Hey!
Eh, T B S ka!
Hey tayo, hey!
T B S thirteen.
T B S! Shout out sa mga pamilya ko dyan! Anong ulam? <laughs>